Eh, magandang magandang araw mga kapaps. Ito, uh, may ano tayo, may lakad tayo. <laughs> Hindi la, hindi biyahe, no? Hindi tayo babiyahe ngayon. Meron lang tayong kukunin kay Ma'am Belinda. May in-order ako kaya kukunin lang natin ito. Uh, yan lang tayo pupunta sa Tagalag. At hindi rin tayo pupunta ng ano, na commercial. Kaya doon lang, dito lang, papasyal-pasyal lang tayo dito sa Valenzuela. Eh, hindi tayo nakapag-bike kanina, kaya ngayon magbabike tayo. Eh, kaya, kung bago ka sa channel ko, paki-like, share, and subscribe. Huwag makalimutan mag-comment, okay? Tara, punta na tayo doon. Tagalag. Ah, sana pawisan tayo kahit konti. Ay mga kapaps, ang daming checkpoint. Ang daming checkpoint. Ang dami palang pulis doon sa checkpoint. Huh. Sayang, di ko na video. Mamaya pag uwi natin, bibidyo natin yan. Kukunan natin. Napakaraming pulis. Eh kasi dito, napakahigpit ngayon ni, ni Mayor Gatchalian. Bawal kasi papasok dito sa Valenzuela. Kaya siguro, chinecheck nila. Ewan ko kung paputok ba yung chinecheck o ano, napakaraming pulis eh. Eh pero halos karamihan, pinahinto yung ano, mga motor. Eh, dito na tayo sa Malanday eh. Parang, parang hindi, parang hindi new normal na ngayon eh. Parang ano, parang mga kapaps, parang ano, normal na. Hindi na new normal. Kasi kapag sinabi new normal, ibig sabihin, bagong pagbabago. <laughs> Di ba? Bagong pagbabago. Hindi, ngayon ano eh. Balik na yata sa dati. Eh. Napakaraming tao sa labas. Naglalakaran. Iba walang mask. Iba walang face shield. Ayan. Ang dami naglilisawan. Ano na, hindi na new normal.
Ano na? Normal na. Hindi na new. Normal na talaga. Eh, pinakamahigpit pa naman tong Valenzuela, pero napakaming tao rin sa ano, sa Marilao, sa Marilao, sa ano, sa Malanday. Ano, naglisawan ng tao. Lakaran dito, lakaran. Parang ano na, wala na, baliwala na. Eh, sana nga, maalis na yung COVID. Maging normal na tayo. At walang mahawa ngayong bagong taon na to dahil, yun nga, naglilisawan ng tao. Eh, siyempre, hawa-hawa yan. Kaya, sana maging normal na tayo. Kaya tara, punta na tayo sa Tagalag. Ayan mga kapaps, ah, papunta na tayo dito sa Bisig. Barangay Bisig. Bisig na ba yun? Oo, tama, Barangay Bisig. Papunta na ng ano, ng Tagalag. Andito na tayo sa way na papuntang Pulo. Ayan, dire-diretso yan. Simbahan ng Pulo. Kaya dito tayo sa kanan. Sa kanan tayo dito. Yan, dito sa Barangay Bisig. Yun, oh. Diba? Oh, Barangay Bisig na tayo. Ayan. Ay mga kapaps, nandito na tayo sa Barangay Tagalag. Nakita nyo? Ayan, Barangay Tagalag. Fishing Village. Andito na tayo sa Peaceport. <laughs> Peaceport, you know? Yun, yun doon, yung ano nila ron, Peaceport yun. Yun ang Peaceport nila. Tara, punta na tayo doon kay Ma'am Belinda. Belinda nga ba? Oo, tama si Ma'am Belinda. O, tara, punta na tayo doon. Lakas ng hangin dito mga kapaps. Grabe. Hindi headwind. Side wind. Ang lakas ng hangin. Tinatangay ako na. Ayan. Ayan na yung ano nila rito. Peaceport. Ayan. Diretso na tayo doon. Lakas ng hangin. Kaya mga kapaps, dito na yata tayo. Hindi pa. Sa kabilang kanto pa pala. Kabilang kanto pa. Dito pa tayo sa kabilang kanto. Liliko. Yan, yan, yan. Dito sa may poste. Ayan. Ayun, yung Kuya A. Lugawan. Ayan, dito tayo. Dito tayo liliko. Ayan. Dito daw yung tindahan eh. Kaya pagtanong natin dito. Tanong natin dito sa ano, sa lugawan ni Kuya A.
Eh si Sir, oh. Kakain si Sir, oh. Paano yan?
Ate, hindi ako kakain. Ano? <laughs> Pupunta ako kay Ma'am Belinda.
Ay!
Eh, eh si Ma'am A. Si Ma'am A. Ah, hindi, B pala to. Yung A isa eh. Ito pala si Ma'am B. <laughs> Punta ako kay Ma'am Belinda, may kukunin akong ano. Yung buche. Baka pampaswerte. <laughs> Kaya punta ako ron. Saan ba? Saan ba yung ano niya?
Ayun na. Yung kulay,
Saan ba yung dambana niya?
kulay blue na pahaba, ma'am.
Ali, ah, ali, yun?
Tindahan.
Ah, okay. Sige, thank you. Sige. <laughs> Oh, thank you ulit na nakaraan, ha? <laughs> Ayun, dito raw. Dito raw. Andun si Miss, si Miss B. Si, Mi- si Kuya ay wala. Si Miss B nandun. Ayun, dito pala yung bahay ni Ma'am Belinda. Eto. Tao po. Tao po. Ano po, mamamas ko po? Mamamas ko po. Mamamas ko po. Pwede pong mamasko?
Hello, kuya.
Pwede po bang mamasko? Ma manunulisit po ako. <laughs> Ayan si, ayan si Ma'am Belinda. Ayan.
Happy New Year!
Meron pang isa, wala na. Pwede pang umuna isa?
Ano po, munggo?
Sige, pwede. Sige, dagdag. <laughs> Pwede tali ah.
Loko, ikaw mo nagpa, nagpa, ano kami, sabi ko, mau kami mawawala.
<laughs> Ay, nagpadagdag tayo na isa. <laughs> Napanood kayo, oh. Ito mga kapaps, humihingi na sticker yung mga bata ka. Bibigyan natin. Ayan, oh. Bigyan nyo rin sa mga ba, sa mga ano nyo, kaibigan nyo, ha.
Thank you po. Apo, thank you po.
Ayan, ayan. Ano pangalan mo?
Yamari.
Jo Marie. <laughs> Ayan, shoutout kay Jo Marie. Ayan. O, sige. Oy! Ano? Belinda, andali! Nakakaya kay Belinda. Oy, ano? Nakakaya naman. Ano okay? Hindi okay yun. Hindi okay yung Belinda. <laughs> Uy, magkano ba ito? one fifty ba isa? six hundred.
Sige na, okay na.
Ano?
Na, bigay ni Kuya A daw yan. Hindi, hindi, sige na.
Hindi. Hindi po pwede. Hindi naman kami nagkikita.
Tumawag sa akin.
Anong tumawag? Hindi tumatawag.
Tumawag sa akin!
Hindi tumawag sa akin.
Eh, sige na, okay na daw.
Ano?
Basta yan, pamasko niya na lang daw yan.
Ano pa masko?
I-vlog mo na lang kami dyan. <laughs>
Hindi, parati naman talaga ako nagbablog sa inyo.
Sige na, oo, nakikita naman namin eh.
<laughs> Uy, maraming salamat. Nako, nako. Thank you, thank you.
Hindi kasi nga, nag-post kasi ako na ang dami ko.
Oo.
Sa'yo, oh.
Ang ganda kasi nung ba, baka nagustuhan niya maganda nung isang huli. Siya naka-main eh. Yung, yung, yung huli, yung huling-huli kong vlog eh.
Oo, yun, isa pa nun. Oo, silang kayong dalawa, nakita ko yun.
Hindi naman ako Superman yung ano niya.
Sabi ko, hindi ako sinama, kaya ko dito. <laughs>
Hindi, pupuntahan kita sana rito. Kaya gusto ko dito kayo sa vlog. Hindi doon, oo.
Ah.
Eh, bigla ka naman umalis na wala. Hindi ko na, meron din sa akin nag-text. Ah. <laughs> Uy, thank you, thank you, thank you ha.
Oh, sige, Happy New Year.
Ayun na yun.
Yung ano mo, kaya ba?
Nako. May pahingin tali. Nako, binigay lang sa akin ni ano, ni tawag dito, mag, mag, mag maghihipag ba to? Yan, binigyan lang, binigyan lang ako. Ako nakakahiya tuloy. Ang agang pamasko ah. Ang agang New Year. Ayan, ayan. Thank you, thank you, thank you kay ano, kay Kuya A, tsaka kay Ma'am Belinda. Thank you, thank you. Ito, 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 yan ah. Ay, mga kapaps, binigay ni nila, ni Kuya A, tsaka ni Ma'am Belinda, tsaka ni Kuya, ano po?
Kuya Ed.
Kuya, ano, si Kuya Ed, asawa ni Ma'am Belinda, binigay, nakakaya tuloy. <laughs> Oh, Diyos ko, nakakaya. Binigyan tayo na ano, ng ano, <laughs> Happy New Year din.
Happy New Year! Happy New Year!
Binigyan tayo na ano, ng buche. <laughs> Thank you, thank you, ma'am. Thank you, thank you.
Ah, sige. Okay, salamat.
Okay, okay. Sige, thank you po.
Okay, ingat.
<laughs> Si ma'am. Ma'am, bakit ganon? Ba't ganon? <laughs> Kaya, ayan, nakakaya kay ano, kay, kay Ma'am B. Binigyan tayo ng ano, ng apat na ano, na butche. Ma'am, maraming maraming salamat po. Ayan sila. Hindi po kayo nagbukas.
Hindi po, half day lang.
Ah, half day lang. Ah, okay, okay. Kaya kapag ano, babalik lang. <laughs> Nakakaya talaga. <laughs> Ayan na sila. Maraming maraming salamat kay Kuya A, kay uh, Ate B. Ano yun ah? <laughs> Si, si, hindi, ano, B. Vilma Santos. <laughs> Ayan, thank you po, thank you ma'am. Thank you, ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito yung baby mo. Ayun, ang baby niya. Oh. Ma'am, thank you ma'am. Okay. Ayan mga kapaps, nakakaya. Nakakaya, Diyos ko, binigyan tayo ng apat. Apat na, apat na, <laughs> tawag dito, kalimutan ko na. Apat na ano, butche. Hindi tayo pinagbayad ni Ma'am Belinda. Sabi daw ni Kuya eh, bigay daw niya. Nakakaya eh. Ako, napakabait din talaga ng mag-asawa na yun ni Kuya eh, tsaka ni Ate B. B, Vilma Santos ba yun? <laughs> Si Vilma Santos, tsaka si Kuya A. <laughs> Ah, Belinda pala. Yun. So, napaka, napaka, maraming maraming salamat mga mga ka-idol. Idol natin yan, yung dalawa. Ay, mga kapaps, uh, pauwi na tayo. Andito na tayo ulit sa Malanday. Ayan, pauwi na tayo. Ah, hindi, daan muna natin doon sa dalawa. Daan muna natin. Bigyan natin ng tig-isang box.
Isang boxing doon. At tapos, uuwi na tayo. Ayun, wala naman tayong pagkain, kaya matutulog tayo para bukas may biyahe tayo. Kung may sasama, babiyahe tayo. Kung wala, di solo ride na naman tayo, di ba? Ganun lang naman yun eh. Kaya, ayun, tulog tayo maaga para makapag-ride tayo bukas. Mga kapaps, ang daming pulis dito. Dito sa boundary ng Meycauayan. Boundary ng Meycauayan, tsaka ng Valenzuela. Halos lahat pinahihinto ang mga motor. Di sa papuntang, papuntang Meycauayan, wala. Gulong meron. <laughs> Gulong ang nagbabantay. Pero papuntang Valenzuela meron. <laughs> Pero dito, papunta rito nagbabantay, gulong. Napakalo, napaka, mas masikip din sa papuntang ano, Meycauayan. Gulong ang nag-aantay. Gulong ang nagbabantay. Kaya tara, punta na tayo doon. Mga kapaps, dito tayo dumaan sa may Bangkal. Bangkal Extension. Oh, extension na to. Kasi ito yung papuntang ano eh. Papuntang Veinte Reales extension na. Nandito na tayo dumaan. Papunta ng Veinte Reales. Papunta sa bahay ng aking Madir. Yan, dito tayo dumaan ngayon. Ha. Ah, siya nga pala. Salamat ulit kay Kuya A, tsaka doon sa asawa niya. At kay Ma'am Belina, Belinda Ortega. Uh, salamat at saka doon sa asawa rin niya. Uh, maraming maraming salamat at binigyan tayo. Tayo nakakaya talaga. Binigyan tayo ng ano, ng buche. Yan. Yan, tara, tara, punta na tayo doon. Ay mga kapaps, uh, <laughs> punta muna tayo dito sa kapatid ni Maricel. Uh, dito sa kapatid ng asawa ko. Bigay natin yung isang ano, isang butche. Butche, butche. Sa bigay natin. Ah, dito tayo ngayon sa barangay, ano ba to? Hindi ko alam eh. Laon. Oh, Laon yata to. Laon daw to. Yan. Tawagin lang natin. Jane! Jane! Oh, kumaway ka. Makapapanood na ate mo yan. Si Jane, kapatid ni Marcel. Ah. Ayun na yun, si ano, si ano, si, paano to? Si Princess. Ayun, ayun, ayun. Papanoorin na ate niyo to. Ayun lumabas. <laughs> Oh, sige, sige. Ay, mga kapaps, punta naman tayo dun sa uh, kabila. Bigyan din natin ng butche. Ay, nabigyan na natin si Jane, kapatid ni Maricel. Ang asawa ko. Kaya dito, dito naman tayo sa Dito sa bahay. Ayan. Ewan ko kung may tao rito sa amin. Dito sa amin, parating walang tao eh. Ayan. Ayan, tita ko nandito. Andiyan si Mami? Ayan. Ay, hindi pala nakalak. Ayan si tita. Ayan si tita Neneng. Eh, pinicture ko yung lugaw Kuya A.
Ha? Oh.
O, binigyan ako nito. Oh, ngayon, ay nanay ko.
Ah.
Ayan. Ito yung bahay na, bahay nila, bahay namin.
Ano ba sabihin ko yung, yung ano yung yung tuhod mo, no?
Ayan.
Pagka nagka, nagka ka, mahirap yung arthritis.
Wala. Ito, ito, kwarto nila.
Siya.
<laughs>
Sino yan sila?
Hindi, ano to, alam ko nangyari sa akin nito. Ayan mga kapaps, ah, tinitira na yung binigay ni Ma'am Belinda Ortega na ano na buche. Ano ba flavor yan? Ube, di ba?
Ube, ube.
Ayan, ube, ayan.
Ang sarap! Wow, ang sarap! Bili na kayo, oh!
<clears throat> Ayan, Ma'am Belinda, masarap daw. Kaya mga kapaps, order kayo. Kung gusto niyo umorder, ah, mag-P M lang kayo sa akin.
Magkano ba ang halaga?
<laughs> P M lang kayo sa akin.
Magkano ba isang box?
Ah, isang box, one five.
Wow!
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Five?
Joke, joke lang yun. Hindi, hindi, hindi one five. Hindi, hindi one five yun. Basta kay Ma'am Belinda, si Ma'am Belinda Ortega ang nagano yan, ang, ang dealer niya, nag-dealer, nagbigay sa akin.
Ay, sarap.
Siya nagbigay sa akin, mga kapaps, yan, oh, kinakain na nila. Oh.
Masarap, masarap.
Ang sarap daw.
Ba ang gawa ng Bulacan?
Wow!
Oh.
Ang sarap!
Sarap kasi walang bayad. <laughs> Masarap kasi walang bayad. Kaya nasasarapan sila. Libre kasi na ni Kuya A. Si Kuya A pala ang ano, na hindi nagpabayad yan. Ayan. Ayan. Thank you, thank you, thank you.
Ito, matigas. Siya malambot eh.
Hindi, bagong luto nga kasi yan. Kaya ang init pa no kanina yan eh. Nung bini, nung kinuha ko eh.
Masarap. Ang dami.
Ay, mga ka-paps, kapag gusto nyo umorder, uh, mag-P M lang kayo sa akin. Uh, ituturo ko kayo kay Ma'am Belinda. Siya ang dealer niya. Yan. Thank you, thank you. Ayan mga kapaps, uh, uwi na ako. <laughs> Uh, ano na, pagpadilim na eh. Oh. Baka mamaya abutan ako putok. Baka putokan ako rito.
Tingnan marami.
Hindi picture to, video to.
Eh, bis,
Ayan, ayan yung mga, ayan yung mga alaga niyang ano, halaman.
naka-upload eh.
Hmm.
Sa, yung sa taas ang kunin mo para maganda.
Hindi na. Ayos na yan. Ayan yung mga alaga niyang halaman. Oh.
O si Tiffany, yung
Yun, yun daw sa taas. Tama na yan, dito na lang.
ano, yung, yung isda ko. Tama, laki-laki na isda niya.
Ayan o, meron dito ano, butete. <laughs> Isda, pinagyabang pa yung, pinagyabang pa isda.
Hindi, bibili nga ako para dyan. Ito! Tingnan mo ganda to.
Ay mga kapaps, uh, uwi na talaga tayo. <laughs> Ayan, pauwi na tayo talaga ng bahay. Nandito na ngayon tayo sa uh, ano, Talipapa ng Bente Reales, kanto ng Santa Lucia, Santa Lucia at boundary ng Meycauayan, Tugatog. Ayan. Nandito na tayo, pauwi na tayo ng Lawa. Ang daming tao, di ba? Yan ba may ano? Yan ba may COVID? Di ba? Naglisawan, lisawan sila. Ah, tara, uwi tayo. Ayan, dito na tayo sa Meycauayan. Ay mga kapaps, nandito tayo sa ihaw-ihawan ni Bertos. Ihaw-ihaw. Ayan. Ayan, punta tayo dito lang sa kay Bertos Ihaw-Ihaw. Eh, isang ano natin yan, isang dating kasama natin, nagbibisikleta rin dati yan. Si Bertos na yan. Kaya, daanan natin. Thank you. Ayan, daanan natin si Bertos Ihawan. Ayan. Ayan.
Boss, ayun o.
Ayan, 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 si Bertos Ihawan. Ayan, barbecuehan.
Meron din yung manok.
Ayan, ayan, lechong manok. Oh. Ayan.
Follower po ako niyan.
Ayan. Kung, kung gusto nyong bumili ng lechong manok, yan, dito kay Bertos.
Matatag.
Yan.
In front of Villa Samantha po.
Dito. Ayan, dito lang sa Villa Samantha. Ayan.
Sponsor.
<laughs> Ayan. Order lang kayo rin sa Villa Samantha, sa may Lawa. Yan, la, oh, tama, Lawa na to. Yan, Barangay Lawa, Villa Samantha. Order kayo rito kay ito. Yan, kay Bertos.
Yan o.
Lechon Manok and Liempo.
Pag ano, sabihin mo siya, nagpapautang ako.
<laughs> Ayun, nagpapautang daw.
Ayun o.
Pero, uh, free delivery, pwedeng umutang.
Free delivery lang po tayo. Free delivery.
Kaso, pag umutang daw, kinahapon ang bayad din.
Iyan o.
<laughs>
Yun. Boy Papawis, maraming salamat.
Oh, thank you. <laughs> Oh, thank you, thank you, pre.
Pre, Happy New Year.
Oh, okay, happy New Year din. Mga kapaps, ito naman yung mga bayaw at ano ni Kapitan. Yan. Yan si eh, bayaw ni Kapitan yan. Si Ogie, tsaka si... Yan. Ang hipag-hipag niya. Ayan. <laughs> Ano na sila? <laughs> Oh, ba't lumalayo ka, Ogie? Lumalayo ka. <laughs> Ayan si Ogie. Ogie the boy. Ayan si paring Abe. <laughs> Hindi nagbike. Bukas babiyahe ko. Saan biyahe niyo?
Eh, bigit daw sa
Yan mga kapaps, uh, outro na tayo. Uh, andito na tayo sa Mayland Home. So, napagkwentuhan pa tayo dito <laughs> kanina kala ano, yung sa bayaw ni Kapitan. Kaya <laughs> ginabi tuloy ako eh. Gabi na tuloy. Napagkwentuhan tayo dun sa ano, sa tambayan dun. Napakwento ng sandali. Ayan, nandito na tayo sa bahay. Ayun, thank you, thank you Lord. Ayun, maraming salamat kay Kuya A, kay Belinda Ortega. Ayun, doon sa ano nila, sa binigay sa aking ano, ah, tawag dito, buche. Thank you, thank you. Maraming maraming salamat po. Touchdown.